Magandang magandang buhay mga kaogang kontendera. Ayan, may bago na naman po tayong uh, videos for today. Ito po ay ang uh, pangkabuhayan, ayuda na naman po dito sa Taguig. Ano po? Well, siguro uh, aware na po kayo sa ibig sabihin ng isang tupad, no? Ito po ang uh, uh, ten days na kanilang pagtatrabaho, no, bago nila makuha ang kanilang ayuda. Well, parang cash for work na rin po kasi ibig sabihin pinagtrabahuhan mo naman po yun mga kaogang. Ano po yung inyong uh, pinagtrabahuhan. So ang pagkakaiba nga lang po dito talaga ay karamihan puro lalaki, no? Meron din po mga kababaihan pero ibang part po yun kasi medyo may kabigatan po ang kanilang mga trabaho. Sari-sari, ayan, katulad po niya, no po, dahil sila po ay uh, talagang uh, nangunguha ng mga basura sa likod ng mga school. Ayan. Ang kinaganda po, and I uh, want to share with you, uh, kasama po dyan si partner ko. Ayan, si Ogong. Nakasama po siya sa ayuda ng tupad. At um, uh, halo-halo po yung kanilang trabaho. Ano po, meron pong ganyan kung saan sila ma-assign sa school or sa community, sa, sa iba-ibang lugar po. Pero lugar din po ng Taguig kung saan po kayo nakabase, no? Ayan po, ito ay para po sa mga uh, ano po ng uh, DOLE, ano. Tara at ating tunghayan ang kanilang mga pinaggagawa. <laughs> Alright!
Wow.
So ayan po uh, mga kaogang yung kanilang pinagkakaabalahan, ano, kung saan-saan po sila naa-assign, ayan, tatrabaho po sila talaga. At tulong-tulong naman po sila mga kaogang, at syempre kita nyo naman po may mga uniform pa po sila, ano po. So hanggang dyan lang muna tayo mga ogang, hindi pa rin nila nare-receive yung kanilang cash dahil hindi pa naman po sila tapos, ano po. At syempre pagkatapos po niyan at ilang araw lang po yung pagitan, nare-receive na po agad nila yung kanilang sahod dyan. So magsisimula po yan sa Palawan, yo, eh, magte-text ang Palawan sa kanila para makuha po nila yung kanilang sahod na pinaghirapan po dyan sa DOLE Tupad. At uh, kailangan po yung kanilang I D na gawa po ng DOLE bago nila makuha ang kanilang sahod sa Palawan. So yun po yung mga instruction sa orientation na natutunan nila. Okay, marami pong salamat mga kaogang sa inyong pagsubaybay sa aking uh, videos for today. For your support. Thank you for watching mga kaogan. Don't forget to like and subscribe my YouTube channel, Ogang. Thank you so much. God bless. I love you. Bye.
Wow. Wow.